Kumalas ang pinakalaknat ng ating tornilyuhan dito sa may utility box. Ano ang ating gagawin? Common itong nangyayari sa ating mga kapwa technician. So madalas, ang ginagawa nila hindi na to binabalik because ang ginagawa nila ay nagbalat sila ng wire, then tinatalian na lang yung outlet gamit yung tanso ng wire. So dito sa Schneider ay hindi obra yung ganitong pamaraan. So first na gagawin natin dito mga idol, gamit lang tayo ng long nose at saka lighter. Yun lang yung ating gagamitin na pamaraan para maisagawa natin tong ating konting problema at mabigyan ng solusyon. So ito yung long nose natin at saka yung lighter. Painitan lang natin siya at huwag nyo nang tanggalin yung pinaka lock na yan ng ating tornilyo. Pagkatapos, initan nyo lang siya ng todo, no? So, pagkatapos yung painitan, ibalik nyo siya ulit doon sa may utility box. Pagkatapos, i-align nyo lang konti, tapos piga-pigain nyo yung pinaka tenga ng utility box niya kung saan nakalagay yung ating lock ng tornilyo. So, hintayin lang natin ng mga ilang minuto mga idol hanggang lumamig siya. So, antabayanan lang natin, no? Ayan. So, habang pinapalamig, alalayan nyo din siya ng piga ng long nose. So, hintayin lang natin ng mga ilang minuto habang tayo nakipag-check sa mga kasama natin. So, ayan mga idol, malamig na siya. Ayan, hatakin natin. So, kahit anong hatak natin yan, kahit mababali na yan, hindi na yan kakalas yung ating pinakalaknat ng tornilyo ng utility box na to. Dahil matibay at matibay na yan mga idol. Ganyan lang kasimple ng pamaraan mga idol. Ngayon, ibalik na natin yung ating tornilyo at ilak na natin yung ating outlet. Kailangan nasa tamang level yung ating mga convenience outlet na ini-install. So ayan, levelado yan mula sa dulo hanggang sa dulo ng walang hanggan. After natin maibalik yung mga cover ng tornilyo, ibalik naman natin yung plastic cover para hindi siya mapinturahan. So maraming maraming salamat. Thanks for watching mga idol.